Ang kasikatan ni Jerome Evardome ay hindi lamang bunga ng pagkakahawig ng kanyang boses sa The King of Rock and Roll. Sa katunayan, ang kanyang pag-angat ay patunay ng ilang mahahalagang katangian: talento, disiplina, at tapat na pagmamahal sa sining. Sa mga unang yugto ng The Clones, marami ang napahanga nang una siyang marinig. Ang kanyang pagbigkas ng bawat nota, ang emosyon sa kanyang boses, at ang natural na karisma sa entablado, lahat ito ay nagpaalala sa publiko kay Elvis Presley. Ngunit higit pa sa pagkakahawig, naramdaman ng mga manonood ang authenticity ni Jerome bilang isang performer. Maraming kritiko at musikero ang nagulat. Paano nagagawa ng isang kabataang Pilipino na gayahin ang lalim ng boses, ang phrasing, at maging ang ekspresyon ng isang alamat? Ang sagot, hindi ito basta ginagaya. Pinag-aaralan ito, dinarama, at ipinapasa sa puso ng bawat awitin. Sa likod ng kamera, si Jerome ay kilala sa kanyang determinasyon. Madalas siyang mag-ensayo ng mag-isa, inuulit ang bawat kanta ni Elvis hanggang makuha ang bawat nuance ng boses. Ngunit hindi niya layuning gayahin lamang, ang kanyang layunin ay buhayin ang alaala ni Elvis sa sariling paraan. Ito ang unang dahilan ng kanyang pagsikat, ang kanyang respeto at dedikasyon sa orihinal na musika ni Elvis Presley. Hindi siya nagpapanggap bilang kopya, bagkus isa siyang tagapagpamana ng isang dakilang musika. Sa sa social media, unti-unting sumabog ang pangalan ni Jerome Evardome. Ang mga clips ng kanyang performances ay kumalat sa Facebook, YouTube at TikTok. Ang mga komento ng mga netizen ay puno ng paghanga. Parang si Elvis bumalik. Ito ang tunay na tribute artist. Ang galing ng boses niya, may puso. Dito na nagsimula ang pangalawang dahilan ng kanyang pagsikat, ang koneksyon sa mga tagapanood. Hindi lamang sila nakikinig sa boses, kundi nararamdaman nila ang emosyon at alaala sa likod ng bawat kanta. Sa bawat performance, nakikita si Jerome hindi lang bilang impersonator, kundi bilang storyteller, isang mang-aawit na nagdadala ng nostalgia at saya sa mga Pilipinong lumaki sa musika ni Elvis. Ngunit ang tagumpay ni Jerome ay hindi dumating ng madali. Noong una, marami rin ang nag-aalinlangan. May ilan na nagsabing, baka ginagaya lang niya si Elvis, walang sariling style. Ngunit pinatunayan ni Jerome na mali ang ganitong pananaw. Sa bawat pagtatanghal, ipinapakita niyang may sariling karakter ang kanyang bersyon ng Elvis Presley, isang halo ng klasiko at makabagong interpretasyon. Ang kanyang mga rendisyon ng mga kantang Can't Help Falling in Love at Suspicious Minds ay tumimo sa mga manonood, hindi lang dahil sa pagkakahawig, kundi dahil sa damdaming hatid nito. Ang ikatlong dahilan ng kanyang pagsikat ay ang kanyang pagiging mapagkumbaba. Sa kabila ng papuri at pagkilala, nananatiling simple si Jerome. Sa mga panayam, madalas niyang banggitin, "Hindi ko kailanman inisip na magiging sikat ako. Ang gusto ko lang ay magbigay ng inspirasyon sa mga taong mahilig sa musika ni Elvis." Ang ganitong uri ng kababaang loob ay bihirang makita sa mga artista ngayon. Kaya naman mas lalo siyang minahal ng mga taga-suporta, isang tunay na tao, hindi lang performer. Ngayon, sa pagdami ng mga lumalabas na talent shows at tribute performances, nananatiling kakaiba si Jerome Evardome. Ang kanyang boses ay hindi lamang alingawngaw ng nakaraan, kundi simbolo ng continuity ng musika. Ang kanyang pagsikat ay bunga ng tatlong bagay: talento, dedikasyon, at tunay na puso sa sining. Marahil ito rin ang dahilan kung bakit patuloy siyang pinag-uusapan ng mga Pilipino sa social media at kung bakit marami ang naniniwala na maaari siyang sumikat hindi lang sa Pilipinas, kundi pati sa buong mundo. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang kwento ay patunay ng isang katotohanan, na ang talento, kapag pinaghirapan, pinanatili, at ginamit ng may layunin, ay may kakayahang baguhin ang buhay ng isang tao. Mula sa isang simpleng tagahanga ni Elvis Presley hanggang sa maging isang respetadong performer sa The Clones, si Jerome Evardome ay naging inspirasyon ng maraming Pilipino na kahit sino, basta't may pangarap, disiplina, at puso, ay maaaring marinig ng buong mundo. Sa pagpapatuloy ng ating dokumentaryo tungkol sa tinig na bumuhay muli kay The King of Rock and Roll, si Jerome Evardome, ang ka-voice ni Elvis Presley mula sa The Clones. Tatalakayin natin ngayon ang mas malalim na dahilan ng kanyang pag-angat sa industriya ng musika at kung paano niya nagawang baguhin ang pananaw ng mga Pilipino sa mga tribute performers. Ang tagumpay ni Jerome ay hindi basta produkto ng swerte. Ito ay bunga ng pagpupursige, sakripisyo, at isang uri ng dedikasyon na hindi matitinag. Bago pa man siya sumali sa The Clones, si Jerome ay isa lamang sa maraming mang-aawit na nangangarap makilala. Ngunit ang kanyang kakaibang boses at ang likas niyang interpretasyon sa mga kanta ni Elvis ang nagbigay sa kanya ng pagkakataong mailapit ang sarili sa mga tagahanga ng tunay na musika. Maraming beses siyang sumali sa mga amateur singing contests, kung saan unti-unti siyang natutong bumuo ng kumpiyansa sa entablado. Hindi naging madali ang paglalakbay, ngunit sa bawat pagkabigo, mas lalo niyang pinanday ang kanyang talento hanggang sa tuluyang madiskubre siya ng The Clones. Ang The Clones ay isang programang nagbigay daan sa mga tinig na tila muling bumabalik mula sa nakaraan. Mga clone ng mga sikat na mang-aawit. At sa sandaling umakyat si Jerome sa entablado, tila ba bumalik sa buhay si Elvis Presley. Ang kanyang stage presence, galaw, at ekspresyon ng mukha ay parang sinanay sa parehong panahon ng rock and roll. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang boses.
Iyon ang tunay na dahilan kung bakit napukaw ang damdamin ng madla. Hindi lamang ito tunog kopya, kundi parang sariling bersyon ng isang alamat na may halong puso ng isang Pilipino. Ayon sa ilang musikero, ang kakaibang katangian ni Jerome ay ang tamang balance ng pagkakahawig at pagiging orihinal. Habang marami ang ginagaya si Elvis, kakaunti lamang ang nakakukuha ng parehong emosyon. Si Jerome, sa kabilang banda, ay hindi lang ginagaya ang boses, ginagampanan niya ito bilang isang karakter na may kaluluwa. Tourism is character dahilan ng kanyang pagsikat. Ang kanyang kakayahang magpabatid ng emosyon at respeto sa pamamagitan ng bawat awit. Kapag umaawit siya ng Can't Help Falling in Love, hindi lamang ito performance. Isa itong paglalakbay ng damdamin. Isang pagbabalik sa mga panahong puno ng pagmamahalan, pangarap at musika. Sa may social media, lumaganap ang mga clip ni Jerome. May mga post na umabot ng libo-libong views at mga komentong nagpapahayag ng paghanga. Para akong bumalik sa nineteen sixties. Hindi ko akalaing may ganitong talento sa Pilipinas. Si Jerome, hindi lang ka-voice ni Elvis, siya mismo ang nagbigay buhay sa mga kanta. Ang kanyang pag-trend online ay hindi dahil sa imitasyon, kundi dahil sa inspirasyon. Ang mga tao ay nakakakita ng totoong pagkahilig at malalim na dedikasyon sa bawat kilos at awitin ni Jerome. Ngunit sa likod ng kanyang kasikatan, si Jerome ay nananatiling mapagpakumbaba. Hindi niya hinahabol ang titulo bilang pinakamagaling na Elvis Presley impersonator. Ang gusto lamang niya ay magbigay aliw, magbigay inspirasyon, at magbigay parangal sa musika ng isang alamat. Ayon sa kanya sa isang panayam, ang gusto ko lang po ay ipakita sa mga tao na buhay pa rin ang musika ni Elvis. Kung ako man ay instrumento para dito, malaking karangalan iyon. Ito ang ikalimang dahilan ng kanyang pagsikat. Ang kanyang kababaang loob at paggalang sa pinanggalingan ng musika. Habang ang iba ay ginagawang kompetisyon ang pagkopya sa mga sikat, si Jerome ay ginagawang pamana, isang paraan para ipagpatuloy ang kultura ng musika sa bagong henerasyon. Ngayon, marami na ang nagtatanong, kung ganito siya kagaling, handa na nga ba si Jerome Evardome para sa mas malaking entablado, gaya ng America's Got Talent? Maraming netizens ang naniniwala na oo, dahil ang kanyang tinig ay hindi lamang pang Pilipinas, ito ay pangmundo. At kung sakaling mangyari iyon, marahil ito ang magiging sandali kung saan maririnig ng buong mundo ang husay ng isang Pilipino sa pagbibigay buhay sa musika ng isang banyagang alamat.